Mahal ba ang nababayaran ninyo sa kuryente buwan-buwan dahil buong araw naka-on ang inyong ilaw dahil buong araw din walang tao sa inyong bahay? O di kaya ay meron kayong property na gabi-gabi nyo lang pinupuntahan or mas madalang pa? Bibigyan natin yan ng solusyon, no? So may nadiskubre ako na bulb na kusang nagto-turn on kapag medyo madilim na at namamatay rin ito ng kusa kapag meron ng ilaw or nandyan na si Haring Araw. Ito ang Firefly Dusk to Dawn L E D bulb. Ito ang Firefly L E D bulb na dusk to dawn. Ibig sabihin po, this automatically turns on at dusk and turns off at dawn. Yung ating L E D bulb pala ay pwedeng tumagal ng up to thirteen years. At meron din itong twenty thousand life hours. Yung lumens naman niya ay eight hundred forty. At meron itong eighty-five percent energy savings. At napakatotoo niyan kasi hindi talaga mahal yung nababayaran namin sa kuryente buwan-buwan. So yung bulb natin ay eight watts. May available din ito na sa lower at mas mataas na watts. So dito naman may nakalagay dito na environmentally friendly ito at this can withstand shock and vibration, no? So maganda talaga yung light na to. This lights instantly po kapag yung sensor niya is natabunan na or nagtatakip silim na po. So dito naman sa kabila, ayan, so ito yung energy label niya. Meron ditong Q R code at meron ding nakalagay na ito po ay issued under Section fifteen of Republic Act number one one two eight five. Ito na po yung mismong bulb natin. Ito po dito sa center niya is ito po yung sensor niya. Dalawa po ito, isa dito sa front, meron din dito sa likuran. So yung purpose po ng sensor niya is kapag nade-detect niya po na madilim na, so instantly po umiilaw na yung bulb. Kapag naman po nag-uumaga na, kusa din po siyang nag-o-off. So talagang tipid ito sa kuryente. Hindi nyo na po kailangan na iwan yung itong bulb na to na bukas buong araw. Yung bulb natin is kailangan naming ilagay sa gate namin. So hindi naman nakalagay sa box na waterproof. Kaya ito yung ginawa namin.
Lagayan po ito plastic ng ano, uh, mayonnaise, no? So hindi na namin ginagamit kaya ito yung gagawin namin parang bahay niya para po hindi po siya masira. Uh, meron po tayo ditong L bracket, and then ito po is yung plastic natin na pinakita kanina is binutasan namin yung gitna para po mailagay yung wire. Ilalim po nito, meron po itong receptacle. So yung dito rin naman po niya para po hindi talaga mapasukan ng tubig kapag umuulan, isilagyan namin ng stick glue. Yan. So kayo na pong bahala kung paano. Uh, use your imagination na lang po. So ito yung receptacle sa loob. So yung L bracket po is inattach namin dito sa uh, piraso ng kahoy, at itong pirasong kahoy na to is ito po yung ilalagay namin sa puno. So ayaw naming masaktan yung puno kaya gagamitan lang namin ito ng plastic twine or tali. So ito po may uh, wire po kami, mga nasa eight to ten meters po ito, no. So kayo na po yung bahala kung gaano kalayo yung saksakan ng kuryente ninyo sa paglalagyan ng inyong dusk to dawn na L E D bulb. So pwede po itong i-attach directly sa switch po, pero since hindi kami marunong, kailangan ng electrician. So ganito na lang po yung ginawa namin. So isa rin sa, ay, sa advantage nito is that pwede nyo po itong ilipat-lipat. So kaya ganito lang yung ginawa namin. So yung dusk to dawn bulb po pala natin is pwede nyong ilagay sa loob ng inyong bahay. Make sure lang po na nakakasagap ito ng ilaw or liwanag para po naka-off pa rin po siya buong araw. Pero mas mabuti na sa labas lang kasi mas nadidetect niya yung araw at yung kung gumagabi na. So pwede po sa balkonahe, sa garahe, sa uh, gate nyo. Yan, so pwedeng pwede. So dito po namin to ilalagay sa puno na to, no? So nandito kami sa farm namin. Sa gate po namin to ilalagay since marami din po kasi kami ditong mga alagang aso. So mas mainam na may ilaw din sila. So ayan po, tapos na po namin ilagay yung ating L E D bulb na dusk to dawn dito sa punong to. Yan. So dito po sa farm namin, yung ginagamit namin sa labas ng aming mga facility is yung dusk to dawn bulb na. Kasi noon, naka-regular bulb lang kami. Yung problema po kasi, uh, every afternoon or every night lang kami pumupunta dito to check the place kung walang booking. So minsan is nakakaligtaan namin or minsan uh, nahayaan lang kahit na may tao dito is hindi na nache-check yung mga ilaw kaya ang laki ng nababayaran namin. So laking tulong talaga ng bulb na to.
So dito po sa setting na to, since, ah, covered yung hagdan natin at meron tayong bi-, nilagay na bulb sa taas na dusk to dawn, madali lang niyang umilaw kasi hindi po siya natatapat talaga sa liwanag o sa araw. Kaya mas mabuti kung maglagay po kayo ng ganitong bulb is yung nasisikatan or nakikita talaga siya ng araw or nakakasagap siya ng liwanag. So dito naman po sa harap ng event hall namin, may nilagay kaming isang bulb. Yan, so yung kinalalagyan naman niya dito is, ah, hindi masyadong shaded kaya madali siyang makasagap or madali siyang naiilawan or nasisikatan ng araw. Kaya, ah, kapag dumilim na, saka lang talaga yan siya nagto-turn on. Dito naman sa likuran ng aming event hall is naglagay rin kami ng isang dusk to dawn na bulb. Oh, bebe. Yung halaga pala ng ating Firefly na dusk to dawn L E D bulb ay nasa one hundred ninety to two hundred plus po. So medyo may kamahalan siya compared to the regular bulb. Pero bawing-bawi naman po sa bill ng inyong mga kuryente kasi hinding-hindi po kayo magsisisi dahil hindi po talaga siya mataas or nakakamura talaga kayo. So kayo na pong bahala kung paano nyo po, ah, ikakabit yan or kung saan nyo gustong ilagay, gumawa na lang kayo ng paraan. So sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe. See you on our next. Bye!